So guys, ito na ang aking buhok after using the Tadan! Well Hair Mask guys. Ito lang yung ginamit ko. Ayan, nagpabudol na talaga ako guys kasi sobrang nasisira ang aking hair sa kakagamit ko ng clip guys. Nag-fly away na siya at nagiging dry na siya. So sinubukan ko talaga ang product na to para matest yung quality. At guys, namangha ako sa result niya guys. Kung hawakan mo ang aking buhok guys, sobrang lambot. Tuloy-tuloy na siya guys. Kanina guys, pag hawak ko guys, nung binasa ko pa lang aking buhok, partida guys, hindi pa po ako dito nag-shampoo. Binasa ko lang ang aking buhok, tapos in-applyan ko ng Well Hair Mask. Ito yung in-apply ko guys for 5 minutes. Okay? Binabad ko lang ng 5 minutes sa aking hair guys. At ito na ang resulta. Ayan. Ganyan na siya kalambot. Ayan, tuloy-tuloy na yung, ayan, yung aking kamay guys. Hindi siya naninigas kahit sa taas guys. Ang nilagyan ko lang is dito na part, okay? Pa ibaba. Hindi ko nilagyan dito sa aking pinaka-scalp. Ayan guys. So ito na yung resulta niya guys. Kung ang bango ang pag-usapan guys, sobrang bango niya. Daig mo pa nagpasalon sa mamahaling salon. Ayan guys, wala po yung filter. Makikita niyo naman guys na ang aking, ayan, ebidensya na yan ang aking wrinkles dyan. Ayan. Okay, gusto ko lang talaga ipakita sa inyo ang true effect ng Well Hair Mask na to, okay? Sa aking buhok. Ganyan po siya guys. Ayan, kung babanlawan mo guys, lalong gumanda siya pag binabasa mo sa buhok. Pero i-observe natin kapag matuyo na siya, ganun pa rin ba siya kaganda, okay? So, ayan guys. Pasensya na wala akong cameraman. Ang hirap nito. Ayan, tingnan nyo na lang guys. Ayan guys, tingnan nyo, tingnan nyo. Oh my God, sobrang ganda niya. Ayan, wala lang kasi akong cameraman maghawak ng aking camera. Hindi ko masyadong makuna ng magandang <laughs> video. Ayan guys, kaya kung hindi ka pa nakapag-check out, magpabudol ka na guys. Ayan, gusto mo magpasalon na murang halaga, gumamit ka ng Well Hair Mask. Salamat talaga sa pa-promo at naka-avail na rin ako dito sa wakas. Nakuha ko lang ito ng 75 pesos guys, kaya kasi nga nag-sale. Ayan. Ayan, inabangan ko talaga yung pagsisale nito guys. Kasi alam niyo naman, nanay na tayo, lagi tayo naghahanap ng matipid. Kaya guys, yung pagbagsak ng presyo, ginagrab ko na kaagad ang opportunity guys. Kasi 76 pesos ko guys, meron akong 1,000 ml. Legit na legit guys, 1,000 ml yan, okay? Makikita nyo dyan, ayan. 1,000 ml. Sorry, <laughs> ang bigat niya guys, kasi nga 1,000 ml. Isang kilo po yan. Ayan. Ayan, malinaw na malinaw na 1,000 Grams or ml. Same lang yan guys. Okay, basta yung word na 1,000 is nandyan. So nakita nyo naman pa. Ayan, saan ka pa? Ayan. Magpariban ka pa ba kung gagastos ka lang ng 75 pesos, parang nariban na rin yung buhok mo, di ba? Ayan. Kailangan mo na lang to ng blower. Or kahit hindi na, patuyuin mo na lang. <laughs> Okay? Ayan, nakaka-addict siya guys. Kaya, ayan guys. Nabudol talaga ako nito sa sobrang ganda ng quality. Oh my God. Sobrang ganda niya talaga. Dito na lang ako titira sa <laughs> CR. Ayoko na. Tingnan nyo naman kasi ang hair ko. <laughs> Ang ganda. Tapos tingnan nyo, pagbabasahin natin. Tingnan mo yung effect. Diba? Diba? Legit? O, diba? Oh, ayan. Nasan ka pa? Ayan, legit. So, yun lang guys. So, kung gusto mo rin magkaroon ng ganitong buhok, ayan, na instant lambot, na parang nakapagpariban ka sa mamahaling salon, ano pang hinihintay mo? Mag-check out ka na guys sa ating yellow basket. Nandyan ang link kung saan ko siya nabili, okay? Kung hindi naman siya sale ngayon kasi nga hindi naman yun forever sale. Pero guys, kahit na 150 pa yan guys, sulit na sulit yung pera mo kasi 1,000 ml na siya guys. Matagal na yan maubos, okay? Ang effect, quality is the same kasi same product lang siya guys. Yung price lang nagbabago kung mayroong sale. Okay? So yun lang guys. Thank you for watching. Guys, ang tamang paggamit ng Well Hair Mask, kailangan mong ibabad. Basain mo na yung buhok first. Basain mo muna. Make sure na nabasa mo lahat ang iyong buhok. Mag-shampoo ka kung gusto mo. Kung ayaw mo naman mag-shampoo, okay lang din. Kasi ako ayaw ko mag-shampoo kasi hindi ako everyday nagsha-shampoo guys. So ayan. Kasi nga ang buhok ko ay naglalagas gawa ng lactating mama ko. Okay, bagong panganak lang ako. Mag 3 months pa lang guys, simula na nanganak ako. Kaya hindi ako lagi nagsha-shampoo. So ayan, pagkatapos mong mabasa ang iyong buhok guys, kasi ito na, kung nagiging shiny na yan siya kasi tapos na po akong nag-apply, re-apply na lang po ito ha, para ipakita ko sa inyo ang tamang paggamit, okay? So first, after mo basa mo yung buhok mo, make sure na ibababad mo siya ng Well Hair Mask sa lahat, ay sa part ng iyong hair na at least may 2 inches pagitan sa iyong scalp. Okay? Huwag talaga direct sa iyong scalp. Okay? Ganyan lang siya guys. Dito lang siya sa baba. Mostly sa ibaba lang siya guys. Ayan. Kunti na lang yung ilalagay ko kasi ano lang to, demonstration lang to ng tamang paggamit ng Well Hair Mask. Kasi nga nakalagay na ako kanina, nakababad na ako. First ko pa lang trial guys. Okay? Ito pangalawa na siya.
Ayan guys. Tapos, ibabad nyo lang siya ng 5 to 10 minutes kung talagang ano ang inyong hair. Ang tawag nito, masyadong dry ang inyong hair. Ayan, 5 to 10 minutes, tama na siya guys. Pero sa akin guys, hindi naman kasi kasing kapal yung aking buhok, kaya binabad ko lang siya ng 5 minutes. Ayan, ganyan na po yung effect niya. Sobrang lambot na po guys. Before ako gumamit ng product na ito guys, alam nyo ba, ang tigas ng aking buhok nung una ko siyang binasa. Makikita nyo sa first video ko kung gaano siya katigas. Hindi po maitutuloy yung pag ganyan. Ayan guys, hindi ko ina-applyan niya ng force, pero kusa siyang mababa kasi shiny shiny na siya guys. Ayan, nararamdaman ko na yung sobrang shiny na niya. Ayan, so hindi ko na siya babad ng matagal guys kasi gawa nga na sinabi ko sa inyo, pangalawang apply ko na po ito. Pinapakita ko lang sa inyo kung ang tamang paggamit ng hair mask. So, babanlawan ko na siya, okay? So, babanlawan mo na siya, ayan. Ayan, as you can see, pagbanlaw guys. Pak, nakita nyo naman guys, ayan. Ganyan siya kaganda guys. Ayan. Makikita nyo, colored pa yung aking hair guys ha. Ayan, sobrang ganda niya na. Nababalik niya talaga yung kagandahan ng iyong hair. Ayan. Para kang nagpasalon guys sa result na to. Ayan. Sobrang lambot ng iyong buhok. Ayan guys. Kita nyo naman, pak. Magpapahuli ka pa ba guys? Kuya, kung hindi ka pa nakapag-check out, make sure na nakapag-check out ka na. Okay? Nandyan ang link kung saan mo nabili ang product na to. Okay? So, yun lang guys. Thank you so much for watching and God bless everyone. I hope na lahat meron ng hair mask para lahat na tayo ay may magandang buhok. O, diba? Pak, saan ka pa niyan? Ayan guys, okay? Kahit na lactating mom, kasi I'm a lactating mom, pwedeng pwede siya guys. Walang imposible, walang problema yun. Ayan. Yun lang guys. Pak, sobrang ganda. Walang filter yan guys ha. Para makita nyo talaga yung true effect ng Well hair mask na apply ko. Ayan, so i-update ko kayo kapag natuyo na siya kung gaano nga ba siya kalambot, okay? So, see you later and next time. God bless!